Wala na po akong ibang hinihiling pa ngayong bagong taon para sa sarili ko, kundi ang hinihiling ko lamang po ay para dito po sa lahat ng mga subscribers ko, followers at mga viewers na sana po ay umangat na po ang buhay ng mga kapuspalad nating mga kababayan at sana ay hindi rin po magkakasakit itong mga ito. At doon naman po sa may mga sakit ay labis-labis po ang aking paghiling sa ating Panginoon na sana ay tanggalin na sa inyong mga katawan ang inyong nararamdamang mga sakit. Ayan po, at yun po, kagaya ng sinabi ko, wala na po akong hihilingin para sa sarili ko, kundi lahat pong ito ay hihilingin ko ay para po sa inyo na mga subscribers ko na alam ko na mahalin nyo ako, ganun din po yung pagmamahal ko sa inyo, wala pong katumbas. Ayan po. So, sana po ngayong bagong taon ay lahat po kayo ay magiging maganda na ang buhay at wala na pong kakaharaping mga problema. At dito naman po sa mga politikong mga kawatan sa gobyerno, mga tao sa gobyerno ng mga kawatan, iisa lang po ang masasabi ko sa inyo, magkandamatay na lang kayong mga animal kayo. Dahil yun po ang nababagay sa inyo para makapagpahinga naman po itong bansa natin sa matinding kahirapan, lalo na po itong aking itong mga kababayang wala talagang makain. At dahil po dyan, kayo ang nagbibigay ng piste dito sa mga kababayan ko, mga animal kayo, mga politiko kayo, mga animal kayong tao sa gobyerno na mga buwisit kayo na wala na kayong ginawa kundi ang pagnakawan ang pera ng bayan. Yan po ang masasabi ko sa inyo at sana ay lahat ng mga kahilingan ko ito ay matupad. Lahat ng mga kahilingan ko ito sa lalong madaling panahon ay matupad ng lahat. Kaya nga po, dito sa mga subscriber ko ay gusto ko lamang pong paalalahanan kayo yung pong paniniwala at pagsampalataya sa ating Panginoon, yun po ang wag nating wawalain sa puso natin dahil wala naman pong ibang gagabay sa atin kundi siya lamang po ang ating Panginoon na pwedeng mag-guide sa lahat ng ating mga gawain, mag-guide doon sa kung saan tayo makakasumpong ng swerte sa buhay. Siya po ang bahalang mag-guide sa inyo. Sabi ko nga po, hindi na po, wala na po akong ipapanalangin pa para sa sarili ko. Lahat pong ito ay pinapanalangin ko para sa inyong mga subscribers ko dahil uulitin ko lamang po yung sinabi ko, Mahal ko po kayong lahat. Yan. At tungkol naman po doon sa tanong ko sa inyo kung sakalit bibilhin itong video na sumisinghot ng cocaine itong presidente ninyo, ay may mga pumayag po na oo, mayroon din pumayag na no, huwag daw dahil hindi baling wala ng pira, basta mapatalsik na lang itong presidenteng bangag na ito. Ngayon po, sa totoo lang po, naisip ko lang po yon dahil nga po, wala po kasi akong makita na pagkusa nitong mga politiko at mga diyan sa gobyerno ng mga kawatan na ito, yung tulungan nila yung ating mga kababayang mahihirap. Kaya po naisipan ko dahil may offer po na bibilhin daw nila yung video na yon, which is mayroon po akong kopya niyan. Ang alam ko po yan, marami pong may mga kopya niyan. At isa na nga po ako doon. So ngayon, dahil po dyan sa mga boto ninyo, yung yes at saka no, halos magkapareho lang po ang dami nag-yes at saka nag-no. At mayroon pa po diyang comment na kung saan ay hindi ko lang po dala rito yung naikopya ko na po yung kailang gusto ko pong basahin sana. Dito yung nag-comment na huwag na lang daw at mayroon, nalimutan ko na po kasi basta may nag-comment po na nakatawag ng atensyon sa akin na kung saan ay totoo naman po yung kanyang comment na nagsasabi na huwag na lang daw. Ganun pa man, ang sinasabi ko po nung kahapon sa video ko ay kung sakasakaling mas marami yung yes, ay siguro ay magbugo tayo doon. Pero halos parehas po. No at saka yes, parehas lang po. Halos. At saka isa pa po, ang plano ko po talaga dito, gagawin ko itong video ito na pang tawag dito, para po mapwersa itong gobyernong ito na tulungan itong mga mahihirap nating kababayan. Dahil ang isip ko po dyan, hindi ko po tatanggapin yung pera na i-offer sa akin kung sakasakali, kundi ipadiretso ko na pong ibigay sana doon sa ating mga mahihirap na kababayan. Yun po talaga sana ang plano ko. Ganun pa man, ay doon sa mga magko-comment yan, huwag na po kayong mag-comment na magsabi kayo na ilabas ko na, ilabas ko na, ilabas ko na. Hindi po ganun kadali yon. Which is, mas papakinggan ko po yon nag-comment dyan na huwag na lang at masisira lang yung imahe ko, which is tama naman. Dahil sa bagay, hindi naman siguro makakasira sa imahe ko yon kung dahil lang kasi hindi ko naman hahawakan yung perang pambabayad kung sakali eh. Kundi padiretso ko na po dyan sa inyong lahat, sa mga subscriber ko at dito sa mga kapos palad nating mga kababayan. Yun po talaga ang plano ko. So since na marami ang no, marami ang yes, nakapag-decide na po ako na huwag ko na lang pong ipagbili or pabayaran itong video ito, bagkus ay sasarilinin ko na lamang at hahayaan ko na lang yung iba na magpalabas ng mga video yan dahil sinabi ko na po kanina, marami po ang mayroong hawak ng kopya ng video ito. So, moving on, ang sinasabi ko lamang po, siguro bantay lang po tayo ngayong darating na ito, siguro sa 4 ay magre-resume na yung mga unggoy na mga congressman na yan. At mga diyan sa Senado magre-resume na. At yun po ang bantayan natin na kung ano po ang gagawin nila dahil may plano po itong lalo na itong si Penguin na Romualdez na ito na sa anumang paraan ay gagawin nila na palitan itong ating saligang batas sa kasalukuyan at papalitan nga po nila para maging Prime Minister itong animal na Romualdez na ito. So yun po ang abangan natin at kung sakasakali, sabi ko nga po sa inyo, subscribe na po kayo dito sa channel ko at ugaliin po ninyong i-thumbs up yung mga video ina-upload ko para sa ganon ay makarating sa kanila itong mga panawagan ko. At para rin marami nating mga kababayan ang mararating nitong mga sinasabi kong ito dahil pagka nandyan na po yung mga sundalo, puporma na po ang sundalo na mag-aklas na, sasabayan na po natin, sasabayan ko na po ng anunsyo dito upang sa ganun ay tuluyan na pong maalis itong mga kawatan diyan sa gobyernong ito. So, yan po ang mariin kong sinasabi sa inyo, pakiusap na yung mga hindi pa po nakapag-subscribe, mag-subscribe na po kayo dahil marami pa po akong ituturo sa inyo kung papaanong swertihin sa buhay. At yan po ay initial lamang po yan. At sisiguraduhin ko po sa inyong lahat na makakamtan ninyo ang swerte dahil yun naman po ay subok ko na po ang aking sarili na wala po akong hiniling sa ating Panginoon na hindi niya ibinigay sa atin. Again, muli po ang aking pakiusap sa ating Panginoon.
na sana lahat po ng aking hihilingin, kagaya po nitong pagbibigay ng swerte dito sa lahat ng mga subscribers ko, ay ibigay na po niya. I-grant na po niya itong request kong ito dahil alam ko na talaga namang mga api itong mga kababayan natin, lalo na sa totoo lang siguro kagabi na naghiwalay yung bagong taon, ay marami, alam ko marami sa atin ang walang handa. Yun po ang nakakalungkot. Ramdam ko po yun. Kaya nga po ako mismo, magmula po nung Christmas, wala po akong hinanda na kahit na ano. Wala po. Kung ano yung normal kong kinakain, yun lang po. Ganon din po kagabi. Nung maghiwalay po yung taon, wala din po akong handa doon dito sa pwesto ko, sa bahay ko, wala po akong hinanda maliban po sa kape. Bakit po? Dahil ayaw ko pong habang kumakain ako ng masasarap, halimbawa, tapos nasa isip ko na yung mga ibang kababayan natin ay walang maihain sa kanilang hapagkainan na pagsalasaluhan ng bagong taon. So kaya ko po hindi ginawa na maghanda para sa sarili ko maliban po doon sa kape. Yan po ang totoo dyan. Dito niyo po makikita, dito niyo po mararamdaman yun pong pagmamahal ko sa inyo. Dito niyo po mararamdaman sa akin na alam ko po na marami sa atin yung ating mga kababayan na talaga namang sigurado ako na walang naihanda nung paghiwalay ng bagong taon. Ganun po ako. Kaya po wala po akong ibang hinangad dito. Wala po akong ibang sinabi rito kundi sana magkandamatay na lang lahat itong mga politiko, mga magnanakaw na ito, para sa ganon ay kahit papaano maisalba pa natin ang ating kaban ng bayan para matulungan natin itong mga mahihirap nating kababayan. So, yun po ang parati ko na lang ipinagdarasal sa ating Panginoon na sana sa lalong madaling panahon ay ibigay na sa inyo ang swerte, ibigay na sa inyo ang pagpapala. Basta po para sa akin, uulitin ko na naman, ibigay po natin ang lahat ng pagtitiwala sa Kanya dahil wala naman pong ibang tutulong, wala naman pong ibang gagabay sa atin maliban po sa ating Panginoon. Kaya po yung pananampalataya sa Kanya ay huwag po nating wawalain sa ating puso at isipan upang sa ganon ay mapalapit po sa atin ang ating Panginoon.
So, ano pa ba ang pwede kong sabihin dito? Doon po sa itinuro ko sa inyo at aantabayanan nyo pa rin po yung mga darating pa. Marami pa po akong ituturo sa inyo para sa ikabubuti ng buhay ninyo, ikabubuti ng inyong pamilya. At yun pong mga watak-watak ang pamilya ay pagkaisahin po natin yan. Pero kung hindi na po pwede, ay huwag na lang po. So, yun po ang abangan po ninyo kung paano natin gagawin yon. At inuuna ko lang po muna kung paano muna kayo swertehin. Dahil meron po akong nabasa din dyan na nag-iisa siya sa buhay dahil pinabayaan na ng kanyang mga mahal sa buhay. So yun po ang mga itatalakay natin sa mga darating na araw at pangsamantala ang gusto kong unahin, yung inyong swerte upang sa ganun makaangat na po ang inyong pamumuhay. So siguro po yan lamang po siguro ang mensahe ko ngayon pong bagong taon. Wala po tayong ibang isipin, wala po tayong ibang ilagay sa ating puso at isipan, kundi ang ating Panginoon, siya po ang gagabay sa atin. So lahat po ng gawain natin, pag umalis po tayo sa bahay, maghanap ng trabaho or maghanap ng ikabubuhay ninyo, huwag po nating kalilimutan ang katagang, Diyos ko, ituro mo po sa akin kung saan ko masusumpungan ang aking hinahanap na kabuhayan. Yun po ang ibulong nyo bago kayo bumaba sa inyong hagdanan o di kaya bago kayo lumabas sa inyong mga pintuan. Ugaliin po ninyo yan at tiyak po, sabi ko nga, mapagmahal po, pag-ibig po ang ating Panginoon. Kaya po, wala po siyang anak na gustong pabayaan, kundi lahat po yan mahal niya. Depende na lamang po yan kung ang paniniwala mo sa Kanya ay tao sa puso at laging nasa inyong isipan. Ganun lamang po kasimple at muli, Merry, Merry, happy, happy <laughs> New Year po sa inyong lahat at mabuhay po kayong lahat. Sana maging masaya kayo, wala pong sakit. Lahat ng mga may mga sakit ay mawala na yung inyong mga nararamdamang yan para sa ganun ay maging masaya na lahat ang inyong buhay. Maraming maraming salamat po at I love you all.